Anim ang sugatan ng tamaan ng kidlat sa Davao City. Yan ang ulat ni Jason Amisola ng PTV Davao.
Alas 3 pasado Sabado ng hapon sa Abril 27, nawala ng malay ang ilang mga indibidwal sa Sitio Bayana, Barangay Salaysay, Marilog District, Davao City. Ito ay matapos di umano'y natamaan ng kidlat. Sa eksklusibong panayam kay Dennis, isa sa mga dumalo sa kasal ng araw na iyon, pauwi na sana sila alas 2 pasado ng hapon nang biglang umulan. Naging rason para sila ay makisilong sa isang bahay at ang iba ay nakisilong sa kubo nang biglang may pagputok na nangyari.
Pag buto gyud sa atong kilat, natingala ko nga naa na may nagsiyagit nga ang bata na igo. So kay pagsilip gyud nako sa akong duol gyud na ang kadtong pag-umangko nako sa ikaduhang igagaw nako na hayang na gyud sa yuta nya. Pagpunit sa akong anak, tan-aw na nagdugo na ang ulo. So mao to nagkarakara nami kay balig unom naman kabuok ang gitabang.
Ayon kay Dennis, hindi basa ang lugar na tinatayuan ng mga biktima dahil kasisimula pa lamang ng ulan. Agad naman silang humingi ng tulong. Isa sa anim na biktima ang kanyang bilas na kung saan ito ay sinugod sa ospital sa Kibalang. Ang lima sa anim na mga biktima ay dinala sa Southern Philippines Medical Center o SPMC. Isa rin ang 18 anyos na anak ni Lorena sa mga nabiktima. Anya, nasa mabuting kalagayan na ang kanyang anak, ngunit ito'y mahina pa dahil na rin sa komplikasyon sa puso.
Na siya ay heart problem, sir. O mao tong kusog pod ang iyang impact sa pagkahitabo kay dala sa iyang heart, murag na-collapse jud siya. Nawad-an jud siya panimuot.
Aminado ang mga pamilya ng mga biktima na problema nila ngayon ang pambayad sa ospital, kaya nananawagan sila ng tulong lalo na sa lokal na pamahalaan. Nagbabala rin ang otoridad na kung maaari, iwasan ang paglabas lalo na kung masama ang panahon upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.